Yan po, makikita po natin na nasa hagdan po siya pababa.
Ayan po yung kamag-anak ninyo, ma'am.
Yes po.
Opo. Yan
Yes po.
Ayan, si Edgar.
po si Edgar. Opo.
Okay.
Yes po.
Ayun po, nagmamadali po siya na paalis po ng kanyang tinitirahan. Kita po sa C C T V.
Sa tapat na po yan, yun yung tinitirhan niya.
Ah, ayan po yung
Yun yung red. Yung kaninang lumabas siya, yun yung saloon.
Kung
Yung spa.
doon po siya
saan siya nagtatrabaho.
Na, kung saan siya
nagtatrabaho.
Yes po.
Ah, si Edgar ay isang massage ah, therapist.
nagtatrabaho. Therapist.
Okay. So, sa tapat lang ng bahay niya ang kanyang workplace.
Tama.
Yun, yung video na po na yun, ma'am, kanino po galing yun? Sino po nagpadala?
Doon sa ano, uh, ni-send ata ni, ni yung manager, yung si uh, Sajil
Manager po. Sa jail.
Manager ng salon.
ng salon.
So, bali
Opo.
Yes po.
yung employer niya.
Opo.
Gaano na ba katagal si Edgar dyan sa Kuwait?
Kasi ma'am si Edgar, first niya na pumunta ng Kuwait as a service crew ng K F C.
Mm-mm.
That is two years contract. And after that, yung after na nag-end na yung contract na ng two years, nagbakasyon sa dito at bumalik siya ng Kuwait.
Okay.
So, pagbalik niya ng Kuwait, uh, wala na siyang agency. Kumbaga yung status niya is balik manggagawa na. Siya na yung nagbabayad ng kanyang visa at saka na yung kanyang ikama.
Okay. Mm-mm, mm-mm. Okay, oo.
So, naghanap na siya ng matatrabahuhan. So, doon na siya nakapasok sa spa, salon spa na yon.
Mm.
Relax days pa po.
Oo.
Gaano niya siya katagal bilang ah, massage therapist
Uh, five years?
Simula twenty eighteen po, nung bumalik siya.
po doon? Ah, so matagal-tagal na rin.
Tagal na.
Kasi last na vacation niya is twenty eighteen po eh. Yun na yung naging trabaho niya pagbalik niya doon.
Mm. Ah, okay. Wala ba kayong conversation kay Edgar bago natin uh, nalaman itong um, kailan po yun?
Meron. One year ago.
Yung sa
Ah.
Last na pag-uusap ninyo?
akin, yung sa akin February four kasi may hiningi akong document sa kanya.
Oh.
Pero yung sa kapatid ko, tsaka yung isa, sa isa ko pang sister is parang February eleven, nakatawag pa po siya.
Mm-hmm.
Pero nung February fourteen, nag-greet kasi kasi syempre Valentine's yun eh.
Mm-mm.
Nag-greet kami ng Happy Valentine's sa kanya, hindi na po siya nakapag-reply po.
Feb fourteen.
Yes po.
Yung video na yun, anong date?
February fourteen din po yung video na
February fourteen.
Feb fourteen.
yan po.
So, bali yun na yung last
Yes po.
Last.
na conversation na sa inyo. Yung video na rin, yun yung last na nakita nyo.
Ah, pero hindi na po siya- hindi na hindi na po yun na-seen po. Hindi na siya nakapag-reply doon. Yes po.
Ah, okay, okay. So, sa messenger lang yon, sa chat.
Opo.
Yes po.
Meron na po ba kayong hinilapitan at nag-report kayo di, tungkol dito sa...
Ah, actually, ito yung ma-attorney na nangyari. 'Di ba fourteen nung last siya nakita.
Okay. Mm-mm.
So, nung February twenty-seven, ah, tumawag, tumay, merong tumawag sa Uh, sister-in-law ko sa ano sa sa Dammam, kasi sa Dammam nagtatrabaho yung nanay.
Yes.
Uh, O F W din doon.
Okay.
At saka nag may nagsabi na yun, na patay na yung anak nyo.
Yun lang yun, yun lang yung naging action, walang follow-up po.
Oo.
Wala kayong nakausap sa O W A, oo, or sa agency?
From Kuwait. Wala. Wala.
Kami pa, kami po yung kusang nag-travel po kasi kami from Capiz.
Wala. Mm-hmm.
Copy siya.
Nag-travel po kami doon sa Iloilo para po ma-report sana yung nangyari.
Kasi ito, ito, ako
Saan kayo pumunta sa Iloilo, ma'am?
O W A, Iloilo po.
yung taga Iloilo, attorney ako.
Mm-mm.
So, nang, nung tumawag yung mother, tumawag sa akin na napatay na yung pamangkin, na, pamangkin ko sa nung,
Itong nanay, nanay ni...
ni Edgar.
Yes.
Nanay mismo ni Edgar.
Yes.
Pero...
Makakausap.
Uh, merong tumawag sa kanya sa, ano, sa, nagsabi na patay na si Edgar. So, yun. So, suppose nagtumawag siya sa amin na ganun yung nangyari. So, agad ako sa Iloilo, inaksyonan ko yun, pumunta ako ng O W A.
Mm. Okay.
So, sina- inireport ko yun. Sinabi ko yung pamangkin ko napatay, hindi namin alam, kung hindi namin alam kung paano siya namatay, kung natural death ba or merong foul play or ganon. So, sinabi sa akin ng O W A, pag ganon daw yun, uh, hindi daw welfare kasi patay, inirefer ako sa D F A.
D F A.
Opo.
Okay.
Kasi D F A na daw yun nag-handle.
May nakausap po kayo sa D F A?
Opo, meron akong nakausap sa D F A. Tapos sinabi sa akin, ma'am, pag natural death yun, pwede daw yun i ipauwiin o yung, yung body. So, it takes uh, three to four weeks. Pero pag pinaimbestigahan nyo yung nangyari, aabot daw ng six months. Depende daw sa case, depende sa investigasyon. So, yun na yun. So, sabi niya, ma'am, protocol naman yun doon na pag merong ganyan na unknown cases, uh, mag-fall na yan under criminal case, which is ina-autopsy yan unless na maghingi pa sila ng authorization from the family para ma-autopsy. So, nag, nag-fill up din na kami ng form nga nag, ano, nag-request kami for autopsy doon. At saka if ever na dito na ang, ang body, mag-request din kami ulit ng autopsy.
Okay, sige. Kausapin natin ngayon yung nasa linya po yung nanay.
Yes.
Ma'am, uh, magandang hapon po. Pakikwento po, ma'am, tungkol dun sa nangyari sa anak ninyo at ano po yung status niya ngayon.
Ah, magandang hapon po, ma'am.
Yes, magandang hapon po.
Ah, tawag nito, noong ah, February twenty-seven, nakatanggap ako ng message sa kay Archie Solaiman, ah, sa kay Rins and Wave, at saka sa kay Sri Sri. Pero itong si Sri Sri na to, siya yung, ano, siya yung Indian na manager na si Sajel. Parang alias lang yung ano niya, yung F B niya. Pero itong si Archie Solaiman na nag-send sa akin ng message na Gin-confirm niya sa akin na patay na daw ang anak ko na si Edgar. Tapos tinawagan daw siya ng manager, manager niya, pero nandyan sa, sa Pilipinas na. Tapos yung isa naman, nakausap ko si Rins Anwib na taga Cavite, uh, nag-usap din kami. Tapos si Sajel din, nag-usap din kami. Tapos tinanong ko, si, ang una kong kinausap si Sajel, yung manager ng salon. Ang sabi ko sa kanya, uh, kailan niyo nalaman na namatay yung anak ko? Sabi niya daw, uh, twenty-six na daw kinuha ng, ng pulis. Pero sa akin naman kasi, uh, if, uh, ano, nag-usap kami uh, before sa mga February ten, eleven, diyan kami nag-usap.
Mhm.
Tapos February twelve, nag-message ako sa kanya, na-send niya pa, ah, na-send niya.
Mhm.
Tapos February fourteen, nag-send ako ng message, hindi yan na-send. Pero yung video na yan na nagpababa siya sa hagdanan, gin ano niyan, gin, gin forward yan sa akin ni ano ni Sajel na manager na sa C C T V nila yan.
Mhm.
Kasi tinanong ko sa kanya kung ano ang last uh, date na pumunta ang anak ko. Ibig sabihin, uh, tumawag ako ng ano ng February twenty uh, hindi, February eighteen, tumawag ako sa kanya, wala na, cannot be reached na talaga. Hindi mo na siya maano. Kaya nung binal, ano, tinanong ko si Sajel na sabi ko from from after that fourteen hanggang twenty-six, hindi man lang kayo nag-abala na hindi nag-report ang anak ko.
Hmm.
Mhm.
Tapos, yung nag-usap kami ni, ni Sajel, ang sabi niya sa akin,
Mhm.
uh, sabi niya kasi, Missus, yung pagkamatay ng anak mo, may something fishy. Singko, bakit?
Meron po bang mga may, meron po ba silang nam- nabanggit na police report or nakapag ah, ah, sumbong ba sila sa police?
Actually, actually ma'am,
Wala.
Nagpa humingi ba sila ng saklolo?
tumawag ako sa Philippine Embassy.
Okay, kailan po kayo?
Tumawag ako sa Philippine Embassy, uh, ano, uh, February twenty-eight, tumawag ako na sabi ko, sir, kung pwede na ma-confirm ko kung may pangalan ang anak ko na si Edgar, si Edgar Bilado na namatay.
Okay.
Sabi nila sa akin, wala daw report. Kailangan daw ibigay sa kanila yung passport at saka yung ikama ng anak ko para uh, to be confirmed na patay na ang anak ko.
Okay. Okay.
Eh ngayon, uh, sabi ko kahit sino magbigay niya, okay lang. Sa- sabi ko kahit manager ng salon na pinagtrabaho niya, okay lang as long as kilala niyo.
Mm.
Tapos tinawagan ko si Sajel, ang sabi ni Sajel sa akin na tawag nito, na ibigay niya daw. Kasi sabi ko sa kanya, saan ba yung passport ng anak ko? Eh sabi niya sa opisina. I am wondering why, ma'am, na Ah, yung passport supposedly, nasa, nasa iyo yan eh. Nasa iyo yan, ikaw ang naghahawak ng passport.
Hawak-hawak natin. Opo, hindi naman sinusurrender dapat sa employer po.
Pero hindi ko tinanong,
Okay, ah, so ibig sabihin, wala pa po kayong nakikitang report?
Wala.
Wala po.
Wala pa. Ah, okay.
wala pa. Pero ang nagbigay ng report doon, kasi naka-provide kami ng ang anak ko na si Maria Lourdes na nandyan, naka-provide siya ng number ng passport ng anak ko.
Mm-mm.
Kaya yung isang Pilipina na nandun sa Kuwait, siya yung nag-report doon na naibigay sa, sa embassy.
Okay, nung nabigay po natin yung mga detalye na yon, binalikan ba kayo ng embassy?
Tapos nung hindi, hindi sila tumawag sa akin, hindi.
Wala pa rin confirmation.
Tapos ma'am, yung ano, ah, yung manager, nag-promise siya sa akin na i- i-report niya, ibigay niya daw ang passport at saka ikama ng anak ko. Hindi niya naman binigay on that day na March five,
Okay, so three weeks after, okay, wala pa rin pong update.
Wala.
Wala. Mula sa embassy, wala din po sa O W A C.
wala. Pero nung March five, nung March five, ma'am, nag-message sa akin si ano si Sajel na yung manager na Indian na sabi niya, "Are you there? Are you awake?" Sabi niya, nandito ako sa ano sa embassy. Sabi niya, binigay ko na yung passport. Nung tinawagan ko siya, sabi sabi niya sa akin, sabi niya, somebody uh, give the passport of your uh, son, the number lang daw, yung number lang daw. Sabi ko, oo, meron kaming kamag-anak diyan, siya yung nagbigay.
Sa madaling salita, ma'am, wala pong official,
Na
Wala.
ah, report mula sa police, sa embassy.
Yes po.
Wala.
Yes po.
Wala rin silang
Wala.
Wala.
wala, wala, ka, wala talaga ma'am.
panawagan na merong missing person.
Wala silang reply sa akin.
Wala.
Walang ganon.
Yes po, wala po.
Wala.
Wa- wala, wala ma'am.
Wala. Okay. Magandang hapon, Adrian. Ano bang nangyari?
Ah, tinawagan po ako nung kapitbahay namin dun sa, kasi magkasama po kami sa bahay ni Edgar.
Mm-hmm.
Dun sa Kuwait.
Magkasama sa bahay.
Opo.
Isang kwarto lang ba kayo?
Hindi, isa po yun apartment. Ah, isang apartment po yun, dalawang kwarto.
So, tig-isa kayo ng kwarto.
Opo.
Okay.
Tapos, ah, ang nangyari po sa akin kasi, ah, on duty po ako dun sa spa. Tumakas po ako. Pumunta po ako sa Philippine Embassy. Kasi ni, ah, January eleven po.
Kailan ito?
Tapos po, ah, ah, sinulat ko po yung statement ko po doon, yung reason. Actually po, niyaya, niyaya ko po yan si Edgar na umalis na muna po doon.
Tumakas.
Opo, tumakas po.
Okay. Ano yung rason bakit tumakas ka?
Kasi po yung sa statement ko po doon, nararamdaman ko po na may nagdodroga sa amin, tinuturukan ako sa likod, tapos sumisikip po yung dibdib ko, hindi ako makahinga.
Dito sa parlo, ah, salon.
Three days po.
Dito sa salon.
Opo, spa po.
Spa, okay.
Opo. Tapos po, hindi ako, ang, hindi ako makahinga, Ngayon, nagdesisyon po ako.
Sino ang nagtuturok sa inyo?
Po, mga customers po.
Sino ang nagtuturok? Mga mismong customers.
Opo.
Mga anong anong lahi ba yung mga customers ninyo? Mga Kuwaiti.
Mga customers, mga customers po ng Kuwaiti, ganyan.
Sila mismo nagtuturok sa inyo ng droga?
Opo, kasi po naramdaman ko po yan sa naramdaman ko po yan sa likod ko.
Sa harap ninyo, nakikita mo yon?
Ang sobrang sakit po ng likod ko. Tapos pa, sasabihin ko po kay Edgar. Ah, sabi ko, Edgar, Ging, sabi ko, ah, yung likod ko ang sakit. Parang may ah, nanunurok sa akin ang ano. Gusto mo, sabi ko sa kanya, umalis na muna tayo dito. Parang hindi na tayo safe.
Mm-hmm.
Sabi ko sa kanya. Kaso, sabi po niya mag-stay siya. Okay, nag-decide po ako na habang naka-duty ako, ah, kunwari magpapa-check up ako, pupunta ako sa clinic. Pero sinabi ko dun sa taxi, idiretso niya ng embassy. Nung nagsulat po ako ng statement ko sa Philippine Embassy, hindi na po ako pinalabas ng embassy.
So, nasaan ka ngayon? Nasa shelter ka ba?
Hindi po.
Pilipinas.
January eleven po, ah, pumunta ko sa embassy.
Mm-hmm.
January sixteen, binilis po yung process ng pag-uwi ko dito sa Pinas.
Okay.
Opo, pinauwi po ko dali-dali kasi about dun sa statement ko about drugs.
Okay.
Kaya ah, nag-arrive po ako dito sa Philippines ah, January sixteen.
Ah, so nandito ka na sa Pilipinas.
Opo.
Pero wala kang communication kay Edgar nung mga panahong ah, mula February four to February fourteen, wala na kayong communication.
Wala, wala po. Opo.
Yun na yung last na pagkikita nyo, January eleven.
Kasi po, opo, nung pumunta po siya sa embassy, pinuntahan niya po ako sa embassy nung hahatid nila yung passport ko.
Okay, before itong pangyayaring ito, may naalala ka ba kung merong nakaaway si Edgar sa kanyang employer or sa inyong mga ibang katrabaho?
Wala po.
Kahit sa customers, wala naman nagrereklamo.
Ay, before po yan mangyari, ah, mga months ago, may sumuntok po sa kanya na katrabaho namin.
Pilipino din ba yon or uh, Kuwaiti?
Pilipino po.
Katrabaho ninyo.
Opo.
Okay, pero sa mga customers, wala naman. Sa pagkakaalam mo, wala naman.
Wala naman po. Hindi naman po din kasi siya ano eh, hindi naman po siya yung palaaway.
Okay, okay.
Mabait na bata yun.
Okay.
Opo.
Yusek, magandang hapon po. Si Attorney Gail po ito ng Wanted sa Radyo.
Uh, Attorney Gail, kamusta po?
Ah, yes, ah, magandang hapon, sir.
Ah, uh, ngayon, ah, ito yung tungkol sa kaso ni Edgar Velado, correct po?
Yes, sir. Meron po ba tayong update? Kasi February fourteen pa po yung last na nakausap siya ng pamilya. And yung video nga po na nakita siya sa C C T V, that was February fourteen pa. At nireport po nila na um, hindi pa naman missing, pero nasabihan kasi yung nanay niya na patay na daw siya.
Opo.
Ano po ang update natin mula sa D F A po, sir?
Opo, na Opo, ito yung huling report namin na receive, no, March seven, na yun nga, nakita siyang patay sa apartment niya February twenty-six.
Tama.
Hmm.
Tapos nagkaroon na ng autopsy uh, na kinonduct doon.
Oh.
Tapos uh, may bumisita galing sa employee niya, yung yung employer niya spa eh, sa spa siya nagtatrabaho.
Yes po, opo.
No? Uh, tapos uh, uh, binigay yung passport. Tapos inaayos yung uh, reported death para ma-ship na yung ano, yung remains, no? Pero walang, ang pagkaintindi namin, wala naman nakitang foul play. Kung gusto nilang pa-investigation pa, kasi nakalagay dito po na, sa report of death, severe drop in blood and respiratory circulation. Tapos, stoppage of heart and breathing. Basta huminto yung puso at hininga, no? Tapos nakita sa apartment niya. Ngayon, uh, ganito po, ang hinihingi namin yung letter of acceptance ng pamilya, kailangan mag-submit na tatanggapin nila yung remains. Pero kung gusto nila ng investigation pa, sasabihin namin sa sa Kuwait na, na uh, investigahan pa yung kaso. Kasi ang pagkaintindi ng embassy natin, walang foul play. Walang foul play po.
Wala pong foul play. Nung time po ba na kailan po na-rescue, na, natagpuan yung uh, katawan po niya? Base sa records natin.
Ito ang issue lang, no? Mo, mo, more than two days na raw ang February twenty-six na tagpuan, pero more than two days na raw, uh, sa February twenty-six na tagpuan patay. Pero more than two days na raw, sabi ng doktor na patay na.
Nag-expire, oo.
So, maaring February twenty-three or so namatay. Uh, ngayon, gusto namin na malaman, may masakitin ba si Mister Velado o meron siyang high blood pressure doon or what?
So, so, sir, sa madaling salita, itong severe drop in blood circulation, ganyan stoppage of the heart, uh, high blood?
Kasi,
Parang na high blood siya, pag ganun.
maaari, oh yes, stroke. Parang, parang na stroke, yes.
Na stroke.
Yes. O na stroke or high blood.
Mm.
Pero eighty-five,
Ilan taon na? thirty?
thirty-seven.
thirty-seven.
eighty-five, bali thirty-seven.
Medyo bata-bata pa yun, sir.
Kaya nga po eh.
Yung nanay po mismo ni Edgar, nagtatrabaho din po sa, sa Dammam, sa Saudi. Sa Saudi po. Yun yung kanyang, yung nanay po, O F W din po.
Ah, sa, sa Saudi. Sinong makakatanggap therefore ng remains dito kung iuwi?
Kasi kailangan po ng kasulatan na sila yung tatanggap.
Kanina, ano, may, may tatanggap, may, may, uh, wala siyang uh, uh, asawa or anak.
Pwede po ba maka...
Okay, may, may asawa po ba?
Wala, single.
Single po.
Single po, Yusek, single.
Bukod sa nanay niya, sino pa kamag-anak? Ah, talaga?
Yung kapatid niya po, nandito. Yung kapatid niya po, nandito po.
Kapatid po.
Ba't hindi kami sinabihan earlier, during na March seven na pala, na autopsy yun?
Oo, na nag...
Bakit kin-, nag, nagta-, naghingi pa sila ng authorization from the mother na kung kailangan, kailangan ba, ah, hingi kami ng authorization from the mother para ma-autopsy yun? Ba't hindi nila sinabi sa amin na na-autopsy na pala para at least the earlier nalaman namin na natural cause of death lang pala yung pamangkin ko?
Hindi, ang hinihingi sa nanay, pumunta na pala dito yung, ano, yung kamag-anak. Ang hinihingi dyan is letter of acceptance.
Um,
Hindi, sir.
Letter of acceptance.
Ah, uh, Yusek, pumunta po si ma'am sa D F
Sa
sa
A sa
Iloilo D F A.
il-
Iloilo po.
Ah, sa Iloilo, ay.
This was March Ah.
Ah, parang earlier than March seven.
Okay, March seven yung mismong autopsy report.
Kaya po iba po yung kausap niya.
Ka- kaya nga,
Ah, nung pumunta sila sa Iloilo, hindi pa umaabot sa Iloilo yung balita. Yes.
I-coordinate namin sa inyo para po ah, magkaroon ng kung ano man po yung kailangan na dokumento para po sa pag-uwi ng ah, bangkay nung si Edgar.
Eh, yung, yung, meron na kami nakita rito, Maria Lourdes Velado, ito ba yung, eh, may kapatid ditong babae na pumunta sa amin sa Iloilo, March tenth.
Kayo po yun.
Si Maria Lourdes Velado ba yung kapatid na pumunta?
Ah, so yung kapatid po yung nakalagay sa ano sa report kasi, oo.
Yes, nag-request, no?
Hello ma'am, si Kwan po, uh, Special Assistant Pungko. Uh, sino ni nga uh, istorya ko?
Ah, yes, attorney.
Kay kung Kwan ma'am, kay kung may mga gamit ko siya, di pa pa ni, Kwan man na nato, ni si kaso natin na makabalik na. Pero eh, Kwan lang nato nga, <laughs> hindi man siguro refrigerator nga natin padala diri balik, kung paano, siguro mga gagmay-gagmay.
Okay, eh, kasama naman po lahat yung naaayusin. So, uh, off-air na lang po
Oh, mga
Opo, um,
siguro na ilista
gagmay-gagmay lang na gamit.
pa, pa- yes po.
natin lahat ng kagamitan. Ang importante po, ma-process natin yung pag-uwi ng ano ng remains ng inyong kapatid at uh, pamangkin po.
Yes po.
Uh, so, it's uh, it's a very sa- sad uh, story. Uh, con- our condolences po. Pero nasa sa inyo din naman po kung gusto nyo na magkaroon pa ng uh, autopsy, pwede naman natin mag- pwede naman tayo magsagawa ng autopsy dito kung hindi kayo uh, convinced na because of natural causes po yung uh, reason kung bakit po siya namatay.
um,
Pero yun na nga po, ang masama is nako-confirm natin na may autopsy report na wala na nga po si, si Edgar.
Okay nga po. Yun nga po. So, attorney, um, pwede po ninyo, pwede po tayo sa kabilang booth.
Mhm.
Kausapin po kayo ni Ate Odette para po pasamahan po kayo. Um, sige po.
Lahat naman po ng tulong na kakailanganin ninyo, bukas naman po ang ah, opisina ng D F A natin, yung O M W A. At kung meron pong ah, assistance na manggagaling sa O W A, magkikipag-coordinate din po tayo kay ah, Admin Ignacio.